Ang saya pala pag nandito ka na sa social media, di ba? Oo. Kasi nga siyempre, marami ka nang makilala at maging kaibigan, di ba? At ito lang ang masasabi ko sa iyo. Bakit di mo subukan kausapin ang sarili mo sa harap ng kamera? At sabihin mo sa sarili mo, kaya mo to. Gagawin ko to para sa sarili ko, para sa pamilya ko, para sa mga kaibigan ko, para sa mga kamag-anak ko. Di ba? Kung hindi man sila nakasuporta sa'yo, mga kaibigan, mga kamag-anak, okay lang yan. Oo. Kasi alam ko, kaya mo yan mag-isa. Oo. Di ba? Basta ito ang masasabi ko sa iyo ulit na huwag ka nang mahiya. Nandito ka na sa social media. Kausapin mo sila. Oo. Ilabas mo ang iyong mga talent na nakatago dyan. Oo. Di ba? Alam niyo naman siguro ngayon, nakikita niyo sa, sa, sa larangan ng pagbablog, ang dami. Ang dami na natin na hindi na nahihiya at humarap sa kamera. Oo. Kasi nga siyempre, dito natin experience na kaya pala natin gawin ang ginagawa ng iba. Di ba? Kaya ito lang masasabi ko sa iyo. Go! Huwag kang sumuko, ituloy mo yan kung nasimulan mo na.